Magandang araw mga kalinyada, ako nga po ulit ang inyong lingkod, Negros Line ng JJA Gamefowl. Ang topic na aking ibabahagi ngayon ay tungkol sa alaga nating manok na walang ganang kumain, o ayaw kumain. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa sa aking munting channel, please like, share, comments and subscribe para updated ka sa mga health tips sa ating video. Tips, laging problema, ayaw kumain or walang ganang kumain. Mga dahilan bakit ayaw or walang ganang kumain ang manok, maraming dahilan pabago-bago ng panahon, naninibago sila sa lugar kapag bagong lipat, stress sila, may sakit sila, may problema pepita or dulo ng dila, may nikotina sila, biglang change feeding nila, halos ganyan ang kadalasang problema. Ngayon, karamihan nagtatanong sa atin kung paano gagawin shortcut natin kung nahihirapan kayo sa manok para kumain, purga nyo muna sila, pagkatapos delouse or ligo sila sa umaga, bumili lang kayo ng cinnamon powder or yogurt, marami yan sa tindahan, market o di kaya sa grocery, kahit alin dyan pwede gamitin, mix lang sa patuka nila kasi mabango yan at masarap, kaya gagana pagkain nila pag natikman nila yan sa patuka. Ngayon sa una, kung naglagay na kayo at di pa kumain, patakan nyo cinnamon or yogurt sa bibig or bunganga nila, kunti para malasahan nila yan. Once nasarapan sla tutuka yan. Gawin nyo 7 days to 14 days hanggang gumana na kain nila. Masanay na sila once okay na, huwag nang maghalo nito, isang magandang paraan at epektibo, at pagalawin nyo manok nyo minsan bored sila, ilagay sa limber or cord malilim, kung may hen, ilagay nyo malapit para sumaya at gumalaw, bilis mag-empty nila para magutom sila at pakastahin din sila. Magbigay din kayo ng B-complex any brand, 2 beses kada linggo sa loob ng isang buwan, pagkatapos kada 15 days na para gumanda appetite nila, at magbigay ng Selectrogen, Vitamin Pro, Set Pro Powder, Multimax, or Excelet C+, etc. Ihalo sa tubig 3 araw sunod-sunod kada linggo, malaking tulong din yan sa kanila. At hanggang dito lang po muna tayo, maraming salamat po sa inyong panunood, hanggang sa muli.